Talagang walang audio. Para iwas copyright. May copyright kaya ang tunog ng ulan? <laughs> Grabe, no? Hindi ako makapunta ng palengke. Yan, alulod. Grabe. Love in the Rain, Flubile. No. Gusto ko ang ulan dahil sa mga outfit ko. Sandamakmak ang ano ko. Pang-ulan outfit. Kaya lang nakakaramdam ka ng kalungkutan, no, kapag umuulan. Hindi ko rin alam kung bakit. Siguro may mga naaalala ka na pangit na nakaraan na nangyari sa panahon ng tag-ulan. Ah, pak! Oh, ayan po ang ating hugot line. Inuulit ko, may mga taong malungkot, nakakaramdam ng kalungkutan dahil may nagbabalik sa alaala nila na nangyari. No, yung mapait na karanasan na yan tuwing naulan. Panahon ng tag-ulan. Oh, paborito ko yan, yung kanta ni Wency Cornejo sa Video OK. Tuwing sasapit sa'yo ang tag-ulan. Oh. <laughs> Ping.